Maayong hapon, mga kapobre. Kay kalag-kalag man ugma, naa diay tay lutya diri oh. Kinsa to'y ganahan mosagol og karne. Naa tay lutya diri oh, 20 lang ang kilo. Naa pod tay mga lubi. Kini nga atoang mga lubi, 20 lang ang buok. Then atong sayote para karne isagol, 20 lang pod, mga kapobre. Sige, dali mo diri, mga kapobre, kay sa ubos tag 60 na ang ilang lutya diri. 20 ra oh, gamay na lang, mga kapobre. Atong lubi, mga kapobre, gamay na lang pod. Sige, dali na mo diri sa tindahan, mga kapobre. Naa pod diay ko palwa, mga kapobre, uga kaayo kinsa tong maglata maglitson na ako'y palwa, tag 5 lang ang buok. Location namo, mga kapobre, nami diri sa Purok 2 Kumarom. Bisan pag magdala mo kari, mga kapobre, 5 lang ang buok. Hanggang dito lang muna ako, mga kapobre, maayong hapon sa tanan.